At pinagawa ko na nga kay partner ang aming order na isa for dine-in lang naman. Sabi ko kay partner, kayang-kaya mo na yan dahil isa lang naman. Kaya lang, meron biglang pumasok na customer for dine-in ulit at isang order na pang application. Kaya naman ito, nag-roll na rin ako ng order namin sa Hunger Station. Kaya naman dalawa na kaming nag-roll ni partner from application. At habang tinatapos niya nga itong for dine-in, eh, ako naman nagro-roll take away namin. Pero hindi ko tinapos yan dahil nga kailangan natong iserve yung ginawa ni partner na dynamite for dine-in. Kaya naman sabi ko kay partner, eh, ituloy niya na to at ako nang magse-serve. Kaya naman after matapos ni partner ang ginawa niya for dining, eh, tinuloy niya na itong niro-roll ko kanina na dalawang order ulit. Hindi na natapos yung order ah, dami. <laughs> Kaya nga hindi matapos-tapos ang aming order. Eh pagkatapos niyan, eh naggawa ulit si partner ng another order na naman. Dahil habang sineserve ko ngayon, eh meron na naman pumasok na customer. At si partner na lang ang pinagawa ko nun. At habang ako naman ay nagluluto ng noodles. Pero hindi ko na po pakita sa video dahil baka masyado na pong humaba. At special shoutout lang nga natin tong ating mga kaibigan na si Christopher Palma ng Japanese Steak Bar ng Roxas City at si Big Mar from Isabela and Olivar and si Mary Jane Bansuela and si Linlin Resma, ang ating mga regular na viewers at palaging nagsishare ng aking mga vlog. Thanks for watching po and God bless po sa inyo mga boss and madam. At dahil nagsunod-sunod na nga yung aming mga order, kaya naman dalawa na ulit kami ni partner ang nag-roll. At para matapos na rin tong aming mga order at ma-share. Kaya naman sabi ko kay partner ay ituloy niya na yan. At dahil ako nga ay eto't nagluluto pa ako ng noodles dyan mga pre. At syempre pagkatapos namin gawin yan ni partner ay ise-serve na namin yan. Syempre ala na may iba magse-serve niyan kundi ako at siya lang. Yun lang.